Ay, salamat, anak.
Wow! Mga kusina at let's go po kami sa ano sa tawag niyan, sentro at sa palengke at ano, maghanap kami ng ano, kamote. Magano kami ng kamote ni Jami. Kasama namin si Jami at yung driver namin ay si Alvin, anak ni Kuya Puloy.
Yeah. Kuya Pulo.
Ayan.
Met.
Ang init. Pero okay lang yan. Let's go.
Daing na po kami. Kusina.
Yeah.
Met.
Sobrang init. Sige na, pwede mo na yung ano, malaki na dito.
Oh. Ayaw ko. Ikaw lang.
Malikot yung ano mo, no? Yung kasama mo.
Ang sa coffee, collagen, at psyllium husk. Ang Coach Eddie ten in one Healthy Coffee ay iba sa ibang mga kape. Kaya kung gusto mong maging malakas palagi, gaganda ang katawan, at gusto mong kuminis ang iyong balat, uminom lang araw-araw ng Coach Eddie ten in one Healthy Coffee. Mas maigi kung maging dealer ka na rin ng Coach Eddie ten in one Healthy Coffee dahil bukod sa malakas na ang iyong pangangatawan, kumita ka na, magiging sexy ka pa.
Sarado.
Kaya susundo ka. Pinipressure ka ng barkada, kaya ka nagpapadala.
Saan?
Iligal na droga, huwag nang subukan.
Ako po.
Ang mga ito ay nakasisira ng kaisipan at kalusugan. Tandaan, wala sa umpisa o sa gitna, kundi nasa huli ang pagsisisi.
Hmm.
Sino po?
Ikaw. Ganyan lang naman kanipis yun. Oh. Ganyan.
Alin?
Yung pagka ano. Mamaya. Pag ano, hiwain na. Hmm. Ka!
Sino yan?
Kamutin mo.
Ito magluluto.
Ayan.
<laughs> Buti na lang siguro hindi na, ano doon.
So, Ano na tayo? Magbalat. Asan ba kaya yung isang ano? Chili? Ah. Ha? Hindi.
Eh, di, di naman marunong magluto.
Ikaw? Hindi ako marunong magluto nun.
Kusina, natrengkahan.
<laughs> Hindi ako nagluto nun.
Tagal baso. Kusina, natrengkahan ni Jamila.
Ang kutsilyo.
Ano yun? Doon na tayo para may katulong akong mag-uba.
Nana naman ako.
Pero wala man lang ano. Yelo.
Meron.
Like baho.
No.
Like baho.
Gusto yan sa palanahan.
Tara, doon tayo.
Tukudan.
Doon kami magluto.
Gusto yan.
Asa?
Dito. Wala na.
Tutulak.
Ito na. Yung asukal. Magdala ka na.
Asa?
Ayun yung asukal. Tapos sa dito sa lalagyan. Ay, kasi na yan tayo. Kulang pa. Dagdagan mo na. Wala iba dun kutsilyo.
Gamit sigarilyo.
Kutsilyo ko nauudak. Nataas daw.
Wala mo.
Hindi ko anong ginagawa.
Sa'yo, ibinibigay mo sa akin.
Sige na yan. Mahal na mahal kita.
Eh, salamat anak.
Wow!
Hindi kasi malamig.
Malaki kasi yung ano, yelo. Doon sa amin, ano yung yelo yung bilog na yun.
Meron sa pag-ubok ko sa.
Sige na, hanap na.
Parang parang kagod.
Wala mo sa kutsilyo ng takal, puro sa
Okay na naman siya.
Kapal jami.
Doon ano? Ha?
Kapal.
Sabil na.
Okay lang yan.
Hmm. Baka pangit yung pagkahiwa, ay, pagkahiwa, pagka ano, balat.
Sabil!
Okay na yun.
Maliit na yan.
May ka magluto. Ma?
Magkala kayo tubig, oh, baka tubig. Meron ako doon lima. Nine five. Nine five. Mm-hmm. Yun. Kamera. One kilo.
Buti nga hindi nalaglag. Kaya nga. Wala, wala.
Ay, nasa balik-balik na kami sa baliw na.
Huwag mo kita. Pag ano, pwede rin. Siguro na lang.
Balik, balik, balik na ko sa
Oo, ganun.
Ako ko nag-uulot ko binag Alaman ko uwat ako, ito na nagasa ko ata kada ko na kaisip na susi sa
Ano na sila nagbatong. Kampi. Udah mo na. Mga matay.
Sa gitna. Sabi ko sa
So clumsy naman. Hindi, dito.
Ayaw na ko ginagawa, pinapuha ko.
May
Ayaw.
Ano?
Janelle! Janelle!
Ta. Iloy ka ko.
Asan ko?
Doon sa pera ko ba sa bag? Bag, may pera yata ako doon. Bakit?
Pwede yun.
Ayan, kapatid mo.
Nagbubulag ka na naman. Ay! Kuno kay kapot-kapot mo, da naman sito migluwas. Amo, ibaba mo itong kamot mo.
Galing. Galing.
Kading igina doon.
Galing!
Na, kukuha na ika. Da naman sa wala.
Leo! Leo!
Dari si Janine.
Tadam.
Yung sa
Magawa. Magawa.
Yung halo.
Ha? Marami pa halo doon? Marami?
Nga.
Itapal ko na
Marami pa doon?
Ang pampagaling ko yan.
Itapal ko gelatin sa
Oo, tapos ang ano daw yan, pang himag.
Marami?
Mag, mag. So, yan yung ano, luluto.
Ewan ni Chanel.
Alam mo na. Alam mo na, alam mo na, alam mo na. Huwag ka kasi dyan.
Piprito lang naman yun. Banana cue ay barbecue. Kamote cue.
Kung doon ka matagal.
Ano na yun? Barbecue, banana cue.
Ano saan?
Iprito lang yun. Iprito, mantikang mainit na mainit. Tapos ilagay yung kamote. Pag naprito na lahat, ahonin. Pagkatapos maahon, lahat ng prito na, maglagay na ng asukal. May mantika. O kaya patubig lang, pwede na.
Init. Init nga.
Sabi!
Ang init.
Nang, uminom ka ng ganito?
Bida.
Nakasuot din ka pala.
Ha?
Hmm. Ako din.
Kanino to?
Kay Ate Bida.
Pwede na ako.
Ah, amin. Oh.
Wala sila.
Bakit?
Ha?
Binili ko lang sa ano. Anim, one, four,
Di, di, ta- di na natin namala, naubos pala niya.
Ilang days ba dating dito pag ano? So, three days?
three to four, ganun.
Tingnan mo daw yung glutathione.
Sabi, kunin mo nga yung yung salamin ko sa to ah, doon sa higaan namin.
Magagaya ng tinignan natin dyan. Oh, yung parang gum.
Ginahawakan ko muna. Yung maliit baga na salamin ko,
Sa six six ka na bumili.
Sa six six nga.
Nagalmin nakita dahil tao.
Mura. Meron na yung six six.
Di man mahina signal pag dito.
Ah.
Kaya nga doon ako, di ba?
Mm. Wala ka tita kasi ako pag nandito ako. Kahit minsan doon, nagde-data ako.
Kasi may load.
Mahina, mahina naman kasi. five hundred yun. Wala, nagamit ko na din.
sa higaan namin doon sa may uhunan. Doon, oh. Tingnan mo doon.
Init nga no, pero nandito pa rin tayo sa malapit sa apoy.
<laughs> Mainit daw, pero dito nakaupo sa malapit.
Hey! Tulala.
Wala.
Oh!
Wala.
Kanino to?
Kay Kuya Noli yan.
Kanina.
Nag-uploading yan. Wala, di yan nakarinig.
Tulala pa lang.
Wala, nag-iisip yan.
Nag-iisip.
Pag yan nag-iisip.
Yay, yay, yay!
Tingnan mo.
Yo, yo, yo!
Kanina, masama yung pakiramdam ko ng umaga, kaya tahimik ako. Kaya nga pagkatanghali, nag-inom ko ng gamot. Kaya ngayong ano, hanggang hanggang tanghali, di ba yun? Huwag na nang bumalik ang hindi dyan ng ano, masama talaga yung pakiramdam ko kasi ano, sobrang sakit ng ulo ko. Nag-inom ako kanina ng gamot.
Ah, paracetamol.
Decolgen.
Bakit di ko
Mabilis yun, ano, lahat yun, ano, pasma.
Ito mo na.
Tapos, ano, uh,
May
madami ang dala nun, Decolgen. Sa ubo, sipon.
Ah, pero ma-effective man.
Wala na nga. Ngayon, oh, okay na baga. Hindi na baga masakit ang ulo ko.
Dalawang sala nga din sa di kaya pakawali.
Hmm. Ayan na, nalagay na sa kumaway.
Tama na muna yan.
Sinasadya ko talaga mag-upo-upo ngayon. Sinasabi nila kanina, hindi daw, wala daw akong ano, wala akong ano.
Oo.
Masama kasi yung pakiramdam ko kanina.
treinta y cuatro, treinta y nueve, treinta y cuatro.
Ganyan ako pag masama pakiramdam. Nung pumunta ka, di ba doon?
Mm.
Parang tamlay ka na.
Mm.
Sama kasi. Nung pumunta din ako dito, inutosan ako.
twenty twenty-six.
Di pa ako nakainom na ng gamot.
Mm.
Ang hirap ng ganyan. Ganyan ako pag masama pakiramdam.
Pira, twenty.
Ako pag masakit talaga ang ulo ko. Grabe kirot. Hindi ako inis lang. Steady lang ang ulo ko.
Ako, gagalaw naman ako kasi mas maganda magagalaw-galaw yung ano.
Ako hindi na. Pag sobrang sakit ng ulo ko, nagapang lang ulo.
Kaso lang, ngayon sobrang ano na, sobrang sakit. Kaya minsan tahimik talaga ako. Three hours.
Ito ako ngayon.
Nagdara.
Ano talaga?
Naglalakbay sa kalawakan.
Amo.
Hey!
Ay, ay.
Tapos sa asukalan. Yak, tamis.
Siyempre,
Silang
Kunti lang naman asukal niyan, kuya.
kaya habang nakamaslo.
Ayaw ko na may asul.
Hindi naman yan mahalo ang iba.
Piliin na lang yung walang asukal.
Pwede naman magluto ng walang asukal.
Ikaw, para sa'yo.
May, may, may pangalawa pa naman.
You.
Yung laban na to.
Para sa'yo.
Special.
Para sa'yo.
Ipaglaban mo na.
Para sa'yo. Para sa'yo. Grabe.
Kung gusto mo. Kung gusto mo.
Lakas ng electric fan natin.
Ano? Ano?
Para lakas ng electric fan natin, oh.
Sisay.
Kaya kita ang poster.
Haluin ko.
Ay, ang binabayaran lang namin yung mga ano lang, yung three hundred.
Sabihin mo na.
five hundred. Ako ba nagko-comment na ano, kinukumpara ka sa kay Kalingap Rab.
Hmm.
Sabi naman ng usad na ano, viewer, hindi mo ipagkumpara si Kuya Noli kay Kuya Rab sa ang laking channel ni Kuya Rab.
Oo.
Ano baga? Hindi mo pwedeng ikumpara. Kasi siya, marami siyang reactor.
Pwede na to.
Dito, dito papasok.
Titigas na yan pag mainit. Ano yung ano? Yung sa loob.
Dito pa.
Ayun, sa loob. Didikit yun. Huwag mo na isa.
Hindi, ang singer. Hindi ko alam.
Huwag mo na yung sabaw.
Hindi na kasi yung ano yan, yung Napalita ko ng pagsurat kumakan na,
Ah! Ay! Sabi nga, idikit mo.
Naranasan mo nang naka one hundred, ay naka one million views, isa ko yung
Two million pa nga.
ah,
Two million.
Ano
Two million views.
Sa usad na ano lang. Yung pero si ano, si
Oo.
Bakol man iya ano, ini-scout baga. Pero mo yung mga reactor niya, kadakol. Mga scouter niya.
Yun si Queen, dyan no, si Queen Baga. Yung inano niya daan. Parang hindi na, artista na yata si Queen.
Dito sa ano?
Maganda rin.
Oo.
Dito sa
Maganda siya, half German.
Ay, taga-Iriga yun.
Oo, taga-Iriga nga yun.
Station si Pinky.
Pero ang tinututukan nilang uwan, yung Tres Marias niya baga. Yung Sumbi.
Dito lang oh, sila sa A.
Yung magkakapatid na Sumbi.
Ay, Loko, ang pala.
Kinder.
Kinder sa Bato
<laughs>
Anong kailangan kong gawin?
South. Kinder sa Bato South.
Hey!
Ma, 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 si ate binitaw sa ate.
Hindi ka nagkinder sa Bato South.
Si Liam daw pag nagkinder.
Liam.
Misay!
Liam.
Si Liam pag nagkinder. Uy, ilagyan mo ng.
Ito.